Misteryo sa Wilderness Farm. Day 26 of Fall, Year 2. Ang current funds ay 34,037 gold at ang total earnings ay 4,264,186 gold. Minom tayo ng tsaa at kumain ng crab cakes. Saan na yung tsaa ito? At ang ating crab cake. Basahin natin. Friday! Friday ngayon. Teka, ano na meron sa weather tomorrow? It's going to be clear and sunny tomorrow. Perfect for the Spirit's Eve. The event will take place in Pelican Town starting 10 p.m. and 11 p.m. Don't be late. Our special forecast for Fern Island is going to be clear and sunny all day. Ngayon, fortune teller, anong fortune natin ngayon? The spirits are in good humor today. I think you'll have a little extra luck. So, kunin natin to. Ano bang nasa ano natin? Wow, 86 na lang yung hay. Hey, hey, hey. 114 crops ready. Greenhouse, 95. Kailangan tayong mag-ano. Lagyan natin tong mga ano. Meron ba ditong wala? Hinahanap ko kung merong. So, lagay natin dito to. Ito dito. Diyan. Wala na. Kunin natin. Meron pa ditong hindi na anuhan eh. Ayan. Tsaka to. No. Ngayon, ano, diligan natin lahat. O, diba? Lahat na didiligan. Yan. Tapos dito rin. At dito rin. Yan. Siguro naman nabasa na lahat yan. Meron pa ba tayo nakalimutan? Wala na siguro. Ay, yung ano, yun nandito. Lagay natin dito itong mga... Ito pwede oh. Pwede natin lagay sa...
Dito, dito. Ayan. Tsaka doon. Ay, wala na. Lagay natin dito. Ayan. Oh, pwede pa oh. 1, 2, 3, 4, 5. Ay, dalawa pala yun. 1, 2, 3, 4, 5. Bigla ako naalala. Meron nga palang pwedeng gawin na anong pangalan nito? Dito tong ano. Dito natin ilagay ito. 5 na. Oh. What else? <clears throat> Dito pwede tayong gumawa. Meron tayong pwedeng gawin. Ayun! Cranberry candy. Meron pang isa eh. Wala pa ba? Ito makakagawa tayo ng tig-iisa para ito rin. Ito rin. Ayan. O, nakagawa na tayo ng halos ano. Ngayon, ipasok natin dito to. At ano pa ba? Ito na nga lang to. Ngayon, ibalik natin dyan. Itong mga, ano, lagay dito, dyan. Talagay natin doon. Yan. So, ang gagawin natin, pupunta tayo ng ano eh. Ay, ito pala. Didiligan. Tsaka to. Meron pa ba makukuha dito? Wala na. Lagyan natin ng tubig to. Ay, mali. Pag ganun. Ay, right click pala. Right click. Sus. <laughs> Right click. Wow, ang dami na naman makukuha. Hello. Ang ating pusa, lagi na lang natutulog. Ay, ba't doon? Ano ba yan? Kunin natin itong mga tea leaves. Yan, kunin natin lahat. Let's get them all.
Got to get them all. Meron pa nga pala sa loob daw ng ano, ng ating ano, dito sa pangalan nito. Greenhouse. Greenhouse naman. So, kunin natin lahat to. Fairy Rose. Yes, we can get that. Every 4 days to eh. Yung ano. So, ibig sabihin yan, every 4 days, wala na. Unless yung iba na, ano, hintay na lang natin. Tapos, ililipat na natin yan ng, ano. And then, dito naman. Wow, ang dami oh. Ito lang kukunin ko kasi yung ano, bukas na lang. Nagmamadali ako eh. I am in a hurry. Hurry, hurry, hurry. Bilis, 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 bilis. Bibili pa pala tayo kay ano. Ito natin lagay ito. Wala na. Eh, ito pa oh. Ay, Friday ngayon. Nandun si ano. Teka, tago natin. Let's tago, tago. Here. Ito ba magpadala tayo? Tsaka ito. Tsaka yan. Tapos ilagay natin lahat dito. Ayun pala yung ano. Dito naman yung mga prutas. Tsaka itong cherry. Cherry on top. Cherry on top. Lagay natin tayo dyan. Mamaya na yan. So, kailangan natin makuha. Pupunta pa nga tayo kay Sandy. Bibigay natin yung ano, yung ibibigay sa kanyang bulaklak. Baka meron siyang sasabihin sa atin. Ay, may sulat tayo. Si Ken, nagbigay ng ano. Ano pa? If you just spirit tomorrow. So, let's go back here. Yan, lagay natin dyan. Yan, dyan.
Ngayon, dalhin natin to. Yan, yan. Ito, dalhin na natin. Dalhin din natin to. Isa pa niyan. Isa niyan. Ito, magdala rin tayo. Ano pa ba yung dadalhin? May dadalhin ako eh. Ano ba meron dito? Ba't ba ito nandito? Ah, yung mga ano. To, energy to. Ito. Pupunta muna tayo sa ano. Isip ako ano mga dadalhin doon. Alam ko na kung anong dadalhin doon. Itong ano. Ito. So, pumunta muna tayo. Ba't ba dala-dala natin tong ano? Lagay natin to dyan. Pwede tayo magtanim doon sa ano. Ano mama pwedeng tanim? Yan. Yung mga high ano. Baka meron pa ako dito. La, 12 na. What else? Ito. Yan. Ito. Importante. So, let's go first to the desert. Nako, sana dala nga natin yung dapat natin dala. Uy, tumubo na. Ang dami nang tumubo. Inom tayo nito. Let's drink that. Get this and this. Ngayon, pakita natin. Hello, kamusta ka na? My name's not Sandy. Okay. Meron ako bibigay sa'yo. Ito. Ito ang tawag Stardew Valley Rose. That's so lovely. Thank you. Nako, parang kilala ko kung kanino to ah. Sige, punta tayo doon. Let's go. Let's go to... Sino ba yung laging nagti-TV? <laughs> Laging nasa TV. Parang kilala nyo ba yon kung sino? <laughs> Si George, George, George of the Jungle. <laughs> Si George yun eh. Dito tayo. George. Meron akong remote control. <laughs> What's this? <laughs> Diba?
Oh, ano naman to? Arctic Shard. These shards glow with an otherworldly blue light. Parang kilala ko rin kung sino may kailangan nito. I think I know. Teka, punta muna tayo kay Krobus. Bilhin natin yung ano, Iridium. That's, kumuha tayo ng tubig sa kanal. <laughs> Krobus. Pagbila ng iridium, ayan. Tapos bumili pa tayo ng maraming solar essence at void. At then, pumunta na tayo kay ano. Aabutan pa kaya natin si ano. Layo naman kasi ng bahay na to si Wizard. Bigyan natin tong Arctic Shard. Abutan pa kaya natin. Sana naman umabot tayo. Huwag na tayo magpulot-pulot ng forage dahil may importante tayong mission. Sus! <laughs> Ito pala yun. Dito. Ayan. Hindi natin dito kay an Arctic Shard. 9 pa lang eh. I'll take it if you don't mind. Bakit mga bulate? <laughs> Bulate binigay sa atin. Bigyan natin siya na ito. Baka ito yung gusto niya. Dati pina-mission niya yan. Ah, sorry. <laughs> Nako, abot ba tayo sa ano? Nako, sana umabot tayo. Yung may bulate. Siyempre, alam mo na kung kanino yan. That goes to ano. Nako, nakaharang pa tong mga ano na to. Ito tayo. Nako, punta sana tayo kay pangalan nito. Sa fisherman, siyempre, kailangan niya yung bulate. Oh, sana makaabot tayo sa loob mismo ng ano kasi mapagsasarahan tayo ng boat. The boat. We got to get there fast. Move, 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 move. Yes, nakaabot tayo. Oh. What's that? That's the perfect bait. And then, we got the pirate's locket. Okay. So, punta na tayo ngayon kay Birdie. Kay Birdie. So, ngayon, binigay ko yung pirate, nakuha ko yung pirate locket. Kay Willy lang pala yun all the while. Naka kay Willy lang pala yung <laughs> ano. Sa bagay kasi nasa ano siya, di ba? Lagi siya nasa barko, tapos kung ano-anong binibingwit niya. <laughs> Punta tayo, sana nandyan si ano. Are you there?
Galing naman. Daming harang. Tingnan natin si Birdie. Birdie, I have the pirate's locket. Ayan. Tingnan natin kay Birdie. It's his. Diba? It still has his smell after all these years. Ah, that's familiar putrid funk. Gross. <laughs> You know, it's been a lonely life here, child, but I don't regret it at all. I'm doing right by my old man and we'll be together again someday soon. It's an honorable thing to do. You should have great wisdom. You have great wisdom, child, and you've brought me great peace. This locket will comfort me for the rest of my days. Okay. Now, how can I repay you for this? I don't know. Oh, how about I teach you a special recipe, something I discovered in the many years I've spent here. Learn to craft fairy dust. Oh, fairy dust. You can take this too. Fairy siguro to, si Birdie, I think. Though you're a strong stranger, you went out of your way to help an old lady. Binigyan niya pa ako ng golden walnut. Bless your heart. So, ayan. Wala na ayan. I walk the beach every day to see if anything new has washed ashore. There's a lot floating around here. There. Oh, inulit lang niya. And now, ayusin natin tong ating ano. O nga no, ayun ang dami. Teka. Dapat tayo mag-ayos-ayos dito. Ang gulo, ang gulo-gulo. Walang maanuhan, walang mapuntahan. Cut natin. Let's cut this. Kulang pa. Balikan natin mamaya.
So, dito tayo gumawa ng ano, ilagay natin yung isa dito. Diyan. At gumawa tayo ng chest. Lagay mo natin dyan. Lagyan natin ng, ay, ano ba yan? Bakit? Bakit yan ang lalagay dun? Tapos lahat to, lagay muna natin dyan. Lahat, para hindi tayo maguluhan. Ayan. Ito. Saan na yun? Saan na yung ating pagkain? Ito dito. Yan, dyan. Wala pala tayong dalang food. Sus. Inumin natin itong tsaa. Alam ko meron akong ano, tent eh. Para hindi tayo namamadali bukas eh. Where's my tent? Is it here? Wala. Wala yung tent doon. Where's my tent? Ibig mo sabihin, di natin nadala yung tent. Ang saya naman. Nakakainis naman. Ano ba gumawa ng tent? How to make a tent? Fiber cloth. Grabe. Wala tayo ng mga ano. Hindi tayo makakagawa. Ah, baka naman nandun sa ano. Ano ba tayong ano? Galing naman. Baka naman nandito. Wala eh. Wala. Alam ko na doon sa nilagyan natin ng mga seeds. Sana nandun. Ako, sana nandun. Dito gumawa tayo ng ano ng seeds. Ayan. Ayun. Salamat naman. Isa lang kailangan natin. Tapos magtatanim-tanim tayo. This grows faster as water. Okay. Gawa na. Pwede ba dito? Yan. So, mamaya matutulog tayo dyan. Tayo matutulog. So, magtanim tayo. Meron tayong 11.
11 ito. And then, mag-ayos-ayos tayo dito. Oh, merong ano, nakuha. Alisin na nga muna natin lahat ng mga ano, bato. Tapos gawan natin ng walkway na maganda. Yan. Let's make a walkway. Saan na yun? Gawa tayo ng walkway. Stone walkway 30. Gawa tayo. Pwede tayong gumawa, oh. Para may ilaw. Dito natin ilagay sa likod. Yan. O, diba? Tapos, ano pa yung meron tayo? Tago muna natin to rito. Yan, lagay dyan. Tapos, gawa tayo ng walkway. Pamula dito kasi hindi naman makakatanim dyan. Yan, o. Yan. Para mabilis pagka, ayan, o, mas mabilis siya naglalakad. Ayan to, ayusin natin. Hey, what's this? Meron tayong snake, oh. Snake something. It's getting late. Lagay natin ulit dito itong mga to. Yan. Tapos, ito pwede natin gawin. Walkway. Asan na yun? 30 ulit.
30. Yan, di ba? Maganda na yung itsura ng ano natin. Ngayon, baka pwede pang gawa ng something. 1, 2. 1, 2. Yan. 1, 2. 1, 2, 3. So, ito, ilagay natin dito. 1, 2. Baka pwede pa. Pwede pa yan. Hindi pa naman ano eh. Pag 1:30 na. <laughs> Kuha tayo ng ito. Hala. Tulog na tayo. Let's sleep. Go to sleep for the night, yes. Naku, ayan na naman yung witch. What are you doing? Gustong-gusto niya dun sa dulo. <gasps> Ano ba yan? Bakit? <laughs> Anong ginagawa ng witch? So, for day 26 of fall, year 2, kumita tayo ng 67,945 gold.